Ang susunod na programa ay rated P G. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood.
Sa isang iglap biglang nagbago ang pangarap na gustong abutin ni Lilet dahil imbis na kukuha sana siya ng L E T exam pero ngayon gusto na niya maging isang abogada. Sapagkat si Lilet mismo ang magtatanggol sa nanay-nanayan niyang si Ces matapos siyang ipakulong dahil pinaratangan siyang siya ang pumatay sa anak ng may-ari ng bahay. At gusto rin ipamukha ni Lilet sa mga taong umapi sa kanya, lalong-lalo na kina Patricia at Trixie na hinding-hindi na siya maaapi pa nila dahil isa na siyang abogada. Dahil sa tulong ni Ka Lorena, naging scholar si Lilet at nakapasok siya sa law school, kaya gagalingan pa ni Lilet para maabot ang pangarap niya kahit maraming pagsubok. Sapagkat minamaliit nilang lahat si Lilet sa law school dahil na rin sa kondisyon nito. Pero ipapakita ni Lilet sa kanilang lahat na may ibubuga siya na ikakagulat nilang lahat. Walang kamalay-malay si Lilet na nakapasa siya sa scholarship ni Ka Lorena dahil sa kwento nito tungkol sa kanyang mga magulang na inabandona siya ng tatay at nanay niya. Biglang naalala tuloy ni Ka Lorena ang pinakamalaking kasalanan na nagawa niya sa buong buhay niya, ang pag-abandona niya sa sariling anak niya dahil mas pinili niya ang karir niya. Hanggang sa malalagay sa panganib ang buhay ni Lilet at kailangan niyang masalinan ng dugo at tanging si Ka Lorena ang makakatulong sa kanya para madugtungan ang buhay niya. Dito na madidiskubre ni Ka Lorena na nagmatch ang dugo niya kay Lilet, kaya ipapa-D N A test niya ito at tumigil ang kanyang mundo dahil ninety-nine percent na nagmatch ang D N A nila. Kaya sa pagising ni Lilet sa ospital, dito na sasabihin ni Ka Lorena ang katotohanan na ako pala ang tunay mong ina, Lilet, dahil nagmatch ang D N A nating dalawa, anak. Mapapatawad kaya ni Lilet ang ginawang pag-abandona sa kanya ng ina niyang si Lorena? Mapapawalang sala na kaya si Ces at makakalaya dahil na rin sa tulong ni Ka Lorena? Abangan.